Bibili tayo ng hotdog. Daming tao ngayon.
Wala. Ano ira pa kayo nga pa?
Ano pa? May pabili ako ng ano, limang ham,
Saka,
isang jumbo hotdog, tsaka dalawang regular.
Isang jumbo, dalawang regular. Sinampak lang yung ham.
Okay, tsaka footlong, dalawang balot. Ano yon yung by 12? Tsaka yung holiday hotdog, lima din. Okay na po.
Dalawa.
Bili tayo ng harina. 2 kilo. Sir, may harina po kayo, sir? Magkano po isang kilo? May harina tayo isang kilo. Harina? 2 kilo, harina. Dalawa, dalawa. 2 kilo. Ay, nakabili na tayo ng ano, ng harina, 2 kilo. Bili tayo doon sa ano, sa mga bawang sibuyas. Let's go. Tatawid lang tayo ng kalsada, guys. Samahan niyo. Bigat. Marami pa rin tao dito, guys, kahit tanghali na. Daming tao dito sa palengke. Tatawid lang tayo ng kalsada, guys. Kabila. Marami tayong bibilhin dito. Mamaya pagdating ko sa bahay, pakita ko na rin guys yung mga nabibili ko kasi ang hirap pa video kasi dito sa palengke. Let's go! Eh, magkano patatas na isang kilo? 118? Okay, sige. Mga 2 kilo. Sila. Kilo ba? Idol, pabiling kalamansi. Magkano kalamansi?
Kalamansi.
Ah.
Kuya, pwede ka sa luya. Pwede ganito lang.
Maliit lang ako. Okay guys. Bili tayo ng sibuyas. Eh, magkano po sibuyas? Isang kilo?
110.
One.
156 po.
Sige.
128.
Sige.
160. 440 po lahat.
Magkano lahat?
440.
440. Okay guys. Naipit ako kanina dun sa apakan ni ate. Hindi na tumitingin yung kasama kong customer. Naipit tuloy ako. Okay lang. Ah, guys, tapos na tayo mamili. Ayan o. Dalawang sako, ang bigat. Pahinga muna. Tawag dito. Bibili tayo ng prutas. Pasalubong kay Mrs. Mga tawag dito, mga tatlong klase lang. Ito yata, may nagtitinda yata dito. Tingnan natin. Ayun. Doon tayo bibili sa kabila. Excuse me.
Boss, sample, boss.
Matamis ba yan, te?
Ang ganda gabi ni ano ah.
Dalanda. Ayun guys, ikutin natin to. Hanap tayo dito ng mangga. Mangga, mangga. Hinog ka na ba? Ganun po. Mangga, mangga, hinog ka na ba? Wala nang mangga dito ah. <laughs> Ayun. Ayun, may mangga. Bili tayo mangga. Mangga. Bilhan natin si Mrs. Mangga ba yung plastic? Pahingi pa. So guys, pasalubong kay Mrs. Ayun, pauwi na tayo guys. Sobrang bigat na ng dala ko. Dalawang sako. So yun guys, nandito na tayo sa bahay. Pagod ah. Siya guys, oh, dalawang sako. Puro rekado ito. Ah, mamaya ipapakita ko sa inyo guys yung mga binili ko. Kasi nahirapan ako kumuha ng video sa palengke kasi ang daming tao, tsaka ang daming bitbit to. Ito ko na lang sa inyo dito guys sa bahay. Wait lang.
Ano yan?
Busing, hi ka sa vlog, Busing. Ha? Hi ka sa vlog.
What?
Dalawang sakong bigas. Ano to, libre?
Libre to, libre.
Magkano yung dalawa ba?
May bayad pa. 200, dalawa? 2540. 2540.
Where is Bingo? Where is Bingo? Over here. Come to me.
Tawad din ko.
Bingo's here with me. Happy as can be.
Ayan na nga, binawasan na sa'yo. Ay, binawasan ba? Magkano ang isang tao?
I love you too.
2, 5, 40, 2, 5, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 70. Ay, 2, 5, 1, 2, 70. Thank you ah.
Pop go the bubbles.
So ayun guys, habang nag-almusal tayo, dumating pa yung deliver. Ayun guys, papakita ko na sa inyo guys yung mga binili natin guys sa pagkarami-rami. Naragis na yan ah. Ay nako, nawasak na. Nawasak na yung patatas. Nawasak na yung <laughs>
Where is JJ's blue shoe?
Guys, ito lang yung kalamansi natin no, kasi masyadong mahal. 100 ang kilo, kalamansi, sibuyas. Hindi lang yun yung sibuyas guys. Oh. Dami. Ito naman oh, sibuyas na puti. Siyempre, bumili na rin tayo ng harina. 2 kilong harina oh. Grabe. Ang hirap magbitbit, napakabigat. Siyempre, munggo para ito guys sa ano, gamot ito sa rayuma. Okay, ito para naman sa mga matatapang. Mga matatapang ah. Ayan oh, meron pang pangsigang. Shout out sa may mga sinigang dyan ngayon. Ito yung pasalubong ko guys kay Mrs. Oh. Peras. Saka ito pa oh. Ayan ako. Pinaglilihihan ng asawa ko to eh. Saka yan, 2 kilo kalahating kamatis guys oh. Bilhin nyo na, imayin nyo na. <laughs> Online selling. Tsaka hindi lang tayo puro rekado. Bumibili rin tayo guys ng pagkarami-raming mga frozen product. Oh. Ito yung nakakapagpabigat sa bitbitin. Ano? Mga hotdog, tocino, holiday hotdog, putlong. Ayan, dami. Ayan. Tsaka tamang-tama guys, dumating rin yung order kong dalawang sakong Coco Panda.
Basta tawag mo yung yan?
Nakakita na ba kayo guys ng abs? Joke lang. Nakakapagod pero okay lang. So ayun, hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga guys. At kung bago lang pala kayo sa channel ko, paki-follow nyo na lang ako guys.